AKARI Automatic Voltage Regulator. Yan. Ito, ang pinaka-output niya rito, ano to, 110. Yung mga appliances nilang ano, mga 110 volt, 400 volt, dito nila sinasaksak sa ano to, dito sa voltage regulator na to para at least ano nila, mapagana nila yung appliances nilang mga 110. Ito, ang naging sira nito, tumaas ang kuryente nitong 110 na to. Tapos itong ano, yung pinaka-monitoring ng volt unit ng AC, ayan o, AC ang ano niya, ang sign niya, sobrang taas. On natin para malaman natin kung anong lumalabas sa sira nito. Ayun. Nag-iilawan lahat yung ano niya, yung LED, nakalagay dito over voltage. Tapos yung ano niya, yung pinaka needle ng volt unit, halos ano, 250 volt. Yan o, sumosobra na siya. Bali dito, voltage reading natin to. Tingnan natin kung ilang voltahe ang ano, ang lumalabas sa kuryente rito. Ito, nakalagay siya sa may ano, volt, tapos nakalagay sa AC. Yan. Voltage reading natin. Ayun. Halos nasa 160 volt. Hindi pwede saksakan to ng mga appliances na ano, na 110 kasi over voltage na rin, over voltage. Tapos may maririnig ka ritong ingay. Ayan o. Yung pinaka ano niya, yung guide niya rito sa may ano, galaw ng galaw. Hindi siya naka-steady. Ayan o. Ayan o. Ayan o. Kaya yung kuryente niya, sobrang taas. Yan ang hanapin natin sira. Ay, off natin. Pag ganyang may sirang ganyan ng ano, ang voltage regulator, okay naman ang transformer niya, na over voltage lang siya sa 110 volts, saka dito sa monitoring ng VU, volt unit ng AC, tututok muna tayo sa may ano, sa pyesa niya ng electronics. Kasi ito may pyesa to ng electronics eh. Ayan o. Ayan, yung parting dito, ito, may electronics siya. Hindi tayo tututok dito sa may ano, pinaka-transformer niya kasi may power naman siya. Overvolt lang. Hindi makontrol ng ano, ng electronics niya yung ano, yung kuryente, kaya tumataas. Kaya ito, galaw din ng galaw. Kailangan to kasi ano to, naka-steady lang to eh. Hahanapin niya yung tamang kuryente, tapos i-steady lang siya. Yan. Kaya dito natin tututok sa may electronic, babaklasin natin to.
Ito yung pyesa ng electronics nyo. Bali, ang tututukan natin dyan, itong bias control na to. Kasi ano to eh, ito yung nag-stable ng ano eh, ng kuryente niya para yung tamang kuryente rito sa may output niya at saka sa B niya, yung volt unit ng AC, itong control na to, tsaka itong mga capacitor na to. Bali yan ang unang tututukan natin. Hindi itong ano, itong regulator na to kasi may power siya eh. Ito muna ang babaklasin natin. Ito, tanggalin natin itong ano, itong bias control niya, yung variable control to, tawag rito. Tingnan natin kung tama pa yung ano, tama pa yung resistance niya. Ito yung ano, yung bias control. Bali nakalagay na number sa kanya ay 222. Ibig sabihin ng ano, ng 222, ano yun, sa resistance niya 2.2K, 2,200. Kaya pag tetester natin dito sa ano, sa analog tester, yan, sa analog tester, ilagay natin siya sa ano, sa 1K. Yan, nasa 1K siya. Ibig sabihin ng 1K, 1,000 ohms. Yan. Ngayon, tetester rin natin tong ano to, 2,200 na ano, na resistor, itong bias control na to. Tingnan natin kung meron pa siyang ano, 2,200. Bali dapat ang pinaka ano niya, pinaka pointer niya nandito sa number 2, ito, itong to. Yan. Tingnan natin kung meron. Short natin. Ayan, nasa 0. Tingnan natin. Ang pag-tester nito, itong dalawang magkadikit na to, yan. Yan ang tinetester, dulo sa dulo, yan. Tingnan natin kung papalo siya. Pagpakabila, ayun, nasa ano siya, nasa 5. Ibig sabihin 5K. Yan. Pag binaligtad mo naman siya, ayun, halos nasa ano siya, oh, sa pagitan ng 50K at 100K. Tapos ito, ang pag-tester nitong ano to, itong pinakagitna, itong pinaka-controller niya, yung nag-aano siya, nagme-maintain siya ng tamang kuryente. Ito yan.
Ayun, mataas pa rin. Halos nasa 100K. Tapos pag inano mo itong kabila, ayun, halos nasa 0K. Yan. Ngayon, hahanap tayo ng ganitong ano, pyesa. Titingnan natin kung ano, kung parehas siya ng ano, ng resistance dito sa ano, sa analog tester. Ito, meron ako 202. Ibig sabihin ng 202, 2000K. Ito, titingnan natin, tetesterin natin kung ano siya, kung normal. Ito munang dalawang magkadikit, testerin natin. Ayun, nasa 2. Pag binaliktad, ayun, 2 pa rin. Pag ito namang pinakagitna ang tetesterin mo, ayun, halos nasa 0. Kabila, ayun. Halos yun ano siya, hindi siya naglalayo sa may 2. Lagi siya nandito sa 0, hindi katulad tong anong to, itong kulay blue, ano siya, ang taas na ng resistance niya. Ang taas na ng resistance niya, umaabot na siya ng 100K, 50K, 5K. Kaya ang problema nun, sira na yung bias control niya. Ito ang ipapalit natin. Titignan natin kung magbabago siya. Pero ang gagawin muna natin, itong mga capacitor na to, at ang mga katabi niyang capacitor, yan, papalitan na rin natin yan para at sa bago na lahat. Ito, may mga bago tayong ano, capacitor. Tetest rin natin to. Itong ipapalit natin dito sa ano to, sa mga capacitor na apat na to. Yan. Yan. Para ano, matulungan din niya itong bias control na to na ma-maintain din yung kuryente. Tetester rin natin to. Pag tinester to, ibababa natin siya sa times 10 ohms para at sa yung palo ng ano niya, ng pointer, yung needle, hindi siya sumobra maigi. Kasi matataas ang ano niya, yung kuryente niya, yung microfarad niya nasa 470 microfarad, 100 microfarad UF, yan. Ito, testerin muna natin tong ano, 470 UF. Ibig sabihin ng UF, microfarad, yan. Yon. Yon. Tumaas yung pointer, tapos bumaba. Ibig sabihin nun, okay yung ano, okay yung capacitor. Ito rin. Ito.
<clears throat> Kapag ganyan ang ano, palo ng ano, ng capacitor, tumaas siya, tapos bumalik sa zero, ibig sabihin good siya. Kasi kapag may problema itong capacitor na to, umaabot siya sa zero. Pag umabot siya ng zero, ibig sabihin shortage. Kapag may leak naman, papalo siya ng gitna, tapos ano siya, maghahang siya dito sa parting to, hindi siya aabot ng zero. Yan, kapag may leak. Kaya ito ang lalagay natin. Saka to, ngayon, para tingnan natin kung may pagbabago yung ano, yung ano niya, yung kuryente, kung mag-stable tong ano, tong nag-ano ng kuryente dito, tsaka yung pinaka BU niya, tingnan natin kung magno-normal at yung output niyang 110, titingnan din natin kung tatama na. Eh, napalitan na natin yung ano, yung bias control, tsaka yung mga capacitor niya. Bale, ang gagawin natin, susubok ulit natin to para malaman natin kung mag-stable na yung kuryente niya. At saka itong anong to, ito, kung hihinto na yung ano, yung pag ano to, yung pagkuha ng monitor niya ng tamang kuryente. Kasi ito, kapag huminto to, na-stable niya na yung tamang kuryente ng BU niya, at saka yung 110 volts niya na output. Ang gagawin natin, ibabalik muna natin itong ano, itong electronics na board na to sa pwesto niya para maisara natin, tapos susubukan natin kung gagana na siya. Ayan, naibalik na natin yung mga tornilyo niya. Naisalpak na natin siya ng ano, ng maayos. Ang gagawin natin ngayon na sasaksak natin siya, pagaganahin natin kung magbabago tong BU niya, itong volt unit ng AC, at itong ano, itong 110 volt niya, titingnan natin kung magno-normal na siya. Kung aabot na lang siya ng 110 at hindi na siya aabot ng 160 volt. Ang gagawin natin, sasaksak natin. Ito, saksak natin. On natin. Tingnan natin yung ano, yung ito, kung gagalaw-galaw pa rin.
Ayun, huminto na siya. Hindi na siya naggalaw ng galaw, naka-steady na lang siya. At tingnan natin voltahe. Ayun. Bale, yung lumabas na lang na ano na voltahe, hindi na siya na-overload. Nasa pagitan na siya ng 200 at 250. Yan, ibig sabihin nasa 220 na siya. Yan. Tapos yung ilaw niya rito, itong ano, over voltage, wala na, hindi na siya umiilaw. Itong lack of voltage, hindi na nagbi-blink, nag-normal siya. Ngayon ang gagawin natin, itong 110 volts na to, yan, nakalagay 110, titingnan natin kung mataas pa rin yung kuryente. Yan. Yan, nakalagay siya sa AC. Ayun. Tinusok ko yung dalawang test prod. Ang lumalabas na lang na kuryente niya is 112 volt. Naglalaro na siya sa 113 volt sa 112 volt. Hindi na siya tumataas. Ibig sabihin, normal na yung ano, yung pasok ng kuryente dito sa output ng 110, tapos yung pinaka monitoring ng 220, nagnormal na, hindi na siya nag-overload ng 250 plus kasi sumosobra siya dati. Ngayon nawala na yung mga ilaw niya rito, steady na. Yan. 113 volt, 220 volt. At yung ano niya, ito, ano na, naka-steady na. Yan, naka-steady na. Ibig sabihin, nakuha niya na yung tamang kuryente, kaya nag-normal na siya. Yan. Bale, ang pinalitan natin dyan, ito, itong mga capacitor na to, itong bias control na to, para ano, bago na rin uli, pwede na uling gamitin ng matagal na may-ari. Sige po, maraming pasalamat sa panonood. Basta watch, share, and subscribe lang po kayo sa mga ginagawa ko para at least lahat ay nasusubaybayan. Sige po, maraming pasalamat.